Alright, good day mga kamots. Welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video mga kamots, samahan nyo ako dahil sa episode natin ngayon ng Makeover Mini Series kay Blackybeat mga kamots. Ayan. So bali magpapapalit na tayo ng CVT set mga kamot, no? So first time nating magpapalit ng CVT set, and then nataon pa na magpa Father's Day mga kamots. Kaya ito na yung pinakaregalo sa atin ni manager, ni misis natin. Ito yung napili kong ipagawa kay Blackybeat mga kamots, yung CVT. So nandito tayo ngayon sa isa sa mga distributor ng Speedtuner mga kamots na kilala pagdating sa isa sa mga kilala pagdating sa mga CVT, racing CVT mga kamots, no. Ayan, so bali nakapwesto na yung motor natin si Blackybeat, and then yan, sinisimulan na yung baklasin yung panggilid natin ni Bossing. Ayan. Ayan, si Bossing pala yung may-ari nitong shop na to na official distributor ng Speedtuner. Nakita ko lang to sa Facebook mga kamos, no? Accidentally. And then yun, bago ako nagpunta dito, nag-inquire muna ako ng mga pricing ng panggilid. Share ko sa inyo mga kamots kung bakit Speedtuner yung napagdesisyonan kong piliin na first time na CVT na ipapalit natin doon sa stock natin na nakabit dito kay Blackybeat. Ayan. So samahan nyo ako for this episode mga kamots. Let's go! Ayan, gaya nga na sinabi ko mga kamots, nandito tayo ngayon sa shop na to para magpapalit ng panggilid ni Blackybeat. So first time pa lang natin magpapalit ng panggilid mga kamots after 3 years na paggamit natin sa kanya. So sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung panggilid ko, all stock pa rin yan mga kamots. Mapa pulley, clutch shoe, clutch spring, mga bola, torque drive, so pati belt. All stock pa lahat yan mga kamots. So, wala pa tayong pinapalitan na aftermarket dyan. So this is the first time na magpapalit tayo ng aftermarket na panggilid mga kamots, no? So unang pagkakataon, and then nataon pa na Father's Day, ito yung binigyan tayo ng budget ni manager yan. So ito yung napilit natin na pagawa kay Blackybeat natin, Honda Beat FI version 2. So bakit nga ba Speedtuner yung napili ko mga kamos? Actually, bago ako mapunta dito, tumingin-tingin muna kung ano ba yung mga pwedeng pagpilian na CVT set mga kamots, no? Pagdating sa Honda Beat FI. So may nakita ko JBT, RS8. So yan yung mga top brand na talagang pangmalakasan talaga. Kaya Speedtuner din yung napili ko mga kamots kasi kino-consider ko rin kasi yung budget. So yung mga brand na nabanggit ko mga kamots, yung JBT, RS8, alam naman natin mga sikat yan. So mga price yung ano niyan, mga parts ng panggilid, no? Lalo-lalo na sa pulley. So kinonsider ko din yung budget mga kamots sa pagpili ko sa Speedtuner. Tsaka yung quality mga kamots, no? Isa pa yun, yung quality, kinonsider ko rin yun kasi Speedtuner, titignan natin mga kamots, medyo mas mababa yung presyo niya compared sa mga brand na nabanggit ko, pero may quality siya kumbaga, no? Napatunayan na yan ng mga ilang sumubok ng Speedtuner mga kamots yan, tulad ni Motobiz PH. So pinanood ko yung video niya kung gaano ka ganda yung quality ng Speedtuner mga kamots. Although hindi siya ganun ka-pricey katulad ng mga brand na nabanggit natin, pero quality talaga siya mga kamots, no? So marami na rin ibang sumubok ng Speedtuner, kaya isa yun sa mga naging consideration ko mga kamots. Kaya napili kong first time mag-upgrade ng CVT gamit yung Speedtuner. Ayan. So mamaya bibigyan ko naman kayo ng honest review mga kamots. So, after natin mapalitan ng panggilid itong si Blackybeat. So ang plano ko nga pala dito mga kamots ay papapalitan ko ng pulley dry paste. Ayan. And then papalitan ko ng center spring tsaka clutch spring. And then bola. So yun yung mga papapalitan natin dito kay Blackybeat mga kamots, no? So yung stock, matitira na lang stock dyan yung torque drive, yung clutch lining, tsaka yung bell, tsaka yung belt na rin. Ayan. So yan muna yung pagagawa natin. Alright, so yan mga kamots, bali na baklas ni Bossing yung panggilid natin na all stock. So itatabi natin tong stock natin. And then yung bola, ito tinanggal na rin natin. Pinapalitan ko na rin ng aftermarket na bola. So from 15 grams mga kamots ng stock ng Honda, tatalon tayo sa 13 grams kasi yun yung pinaliwanag ni Sir. Kasi sinabi ko rin na lagi tayo may angkas, so goods na goods na rin daw yung 13 grams. And then pagdating sa clutch spring, center spring mga kamos, ang suggestion ni boss na ang recommended niya is 1,000 RPM na center spring and then 1,500 na clutch spring. Ayan. So yan yung magiging combination natin sa panibago na sa bagong ano natin, sa bagong CVT set natin para kay Blackybeat. Ayan. So yan po yung settings natin. Unang settings mga kamos pagdating sa aftermarket na CVT. So galing tayo talaga sa stock talaga eh. So all stock talaga lahat mga kamos, mapabola, slide piece, pulley, clutch. So yan. So first time pa lang talaga natin magpapalit ng aftermarket. Okay, sa mga magtatanong pala mga kamos ng Facebook page nila yung Speedtuner, ito flash ko na lang din sa screen. So mag-message na lang kayo dyan. Official distributor nga pala to mga kamos ng Speedtuner CVT parts dito sa Manila mga kamos. Authorized distributor dito sa Manila. So message na lang kayo dyan mga kamots, and then may sasagot naman dyan kung ano yung mga i-inquire nyo tulad sa pulley or pang buong CVT set ng mga motor niyo. So may sasagot naman yan, message na lang kayo.
And sa availability naman ng schedule mga kamots, sabi naman ni boss, kahit anong oras naman daw, basta wag lang daw kayong pumunta dito ng gabi nang wala siyang ginagawa kasi hindi na raw nila kayo i-accommodate. Basta pagka nagpunta kayo dito at may ginagawa pa siya, kahit na hanggang alas 5 lang siya, talaga mag-extend talaga si boss para gawin yung mga motor nyo. So ako tulad natin mga kamots, pumunta na tayo dito mag alas 5 na and sakto may ginagawa pa si boss kanina. Kaya in-accommodate na tayo, no? Kahit lagpas na sa oras na talagang schedule niya. Ang schedule pala niya mga kamots is 8 to 5. So Monday to Sunday yun, no boss, no? Walang saraduan. Ayun. So except na lang kung holiday, no?
Bukas pa rin.
Ah, bukas pa rin kahit holiday. Ayun. So bukas pa rin sila kahit holiday. So ang address pala nila mga kamots, ito pa-flash ko na lang din sa screen ha. Sa mga mahihirapan maghanap diyan kasi medyo tagutong shop ni boss. Ayan. Skinita kasi to, pero ito yung ano nila, address nila. Flash ko na lang din sa screen para kung sakaling gusto niyo magpagawa dito sa official distributor ng Speedtuner, magpapalit ng CVT. Ayan, so alam niyo na kung saan kayo pupunta. Alam niyo yung imamapa niyo mga kamots kung sakaling malayo yung panggagalingan niyo. Ayan, so currently mga kamots, ayan, ginagawa na ni boss yung ano natin, yung CVT natin. And then ayan, nakabit na pala yung ano, yung clutch spring. Mag 1,500, no?
Ah, sir.
Ano nga brand niyan, bossing? Ko nakita.
Usually sir, ang ginagamit namin kung hindi speedtuner is yung NCY. So, kasi same ano lang, same ano naman din siya sir, same quality.
NCY. Okay din yun ah. Same quality.
Ah, mm.
Pero ito NCY to. Ayan, so nakabit na pala ni bossing yung 1,500 RPM na clutch spring natin mga kamots. Ang tatak pala niyan is NCY. Ayan.
Kung anong availability na meron tayo dyan, which is same quality lang din naman, yun yung kinakabit namin.
Ah, okay. Sa ngayon wala kang speedtuner na naubusan, okay.
Oo, naubusan tayo sir. Pero okay to sir kasi matagal na namin gamit to.
Okay, oo nga. Hindi, tsaka may ano na rin ako dyan sa NCY, may na
Wala pa man din na gawa na speedtuner. Ito na talaga gamit namin nun pa.
Sa center, NCY.
Sa center, ganun din sir.
NCY. Ayan, so sunod naman mga kamots yung center spring natin. Ayan, NCY din yung tatak niyan.
Kasi ang center naman ni Honda Beat tsaka ni Aerox is the same lang naman.
Ah, same lang. Okay. Ayan, so again mga kamots, 1,500 RPM sa clutch spring and then 1,000 RPM sa center spring.
Center spring. 30 ng flyball.
Yan yung
So, ang tendency niyan, kahit may angkas ka, kahit mabigat, akyatan, yan, yung mga ano niyan sir, hahatakin na kayo nito.
Ah, okay.
So, kapag nakapanggilit ka, at least 500 to 700 kilometer na Palapatin mo siya dahil sa una, medyo maninibago ka dahil delay pa siya. Pero afterwards, pag na-meet mo na yung sinabi ko sa yung takbo, mas gaganda pa yung takbo na ito. Sa lahat naman sir ng mga naka-RPM, ginagawa naman yun.
So baga parang
Hindi naman agad-agad na may pagbabago compared sa stock kapag nilagay mo na to. Pero mas gaganda kung malapat na or break in kung tawagin.
Breaking tool. O, yun nga yung sinabi ko kanina mga kamots. Pinaliwanag ko rin kasi kay Bossing na lagi tayong may angkas, lagi natin sinusundo si Commander sa Pasay, from Pasay to Manila. Ayan, medyo layo-layo din kasi yun. And then yun, so 13 grams yung nirecommend niya sa akin na bola. And then yun nga, narinig niyo naman mga kamots, ang tendency nun, sa nagpalit tayo ng 1,000 RPM na center and then 1,500 na clutch spring. So talagang hahatakin na tayo kahit sa mga akyatan, kahit na may angkas pa tayo, no? Ayan. So tamang-tama mga kamos, hindi ko pala nababanggit sa inyo, eh, kaya tayo din napili nating papalitan ng CVT set si Blackybeat ngayong magpa-Father's Day mga kamos. Hindi lang dahil sa Father's Day na niregalo na rin sa atin ni Mrs. Eh, may pinaghahandaan din tayong rides mga kamos sa Lunes. Ayan, so June 17 kasi holiday pala yun mga kamos, no? So meron kaming pinaghahandaan na rides. So doon ko masusubukan yung lakas ng speedtuner mga kamos, no?
Pwede mong i-add sa lahat ng mga dapat dyan palaging high temperature. Tulad nitong brand na to, which is magandang brand to ng grasa. So at least hindi nasusunog.
Ayun.
Kahit matagal kang magano, after 3 months kang tawag dito, magpa-maintenance, makikita mo pa rin yung grasa namin.
Ayun. Nag-endorse pa si Bossing ng grasa, oh, top 1.
Hindi, maganda talaga yan.
<laughs> Ayun. So sa mga nagpapagawa daw ng panggilid, ayan, huwag nyo daw kakalimutan pagrasaan yung mga dapat grasaan dyan tulad nitong mga sigunyal. Ayan. And then dapat high temp grease ang dapat laging gamitin.
Basta high temperature.
So top 1, baka naman.
<laughs>
<laughs> Pakita ko lang yung bola, basta yung bola natin.
Oh, dati na rin namin ginagamit to.
NCY din yan. NCY.
TWH to.
Ah, TWH pa rin makita.
Yun ang mga hawak namin.
Ayan. So ito yung bola natin mga kamots. Straight 13 grams, no? Ayan. So TWH yung binigay sa atin ni Bossing. Straight 13 grams yan. Ayan. So bago bola natin mga kamots, no? And then sa slide piece, yung pa rin naman yung ginamit, stock.
And then ito na pala yung ano natin mga kamots, sa pulley. Ayan, so meron siyang tatak na speedtuner.
Ito yung drive base, likod, yung bago.
Ayan. Kumbaga ano din yan, no?
Itong speedtuner na to, nilaser lang to eh. So, pag nagulungan na to ng
Laser, oh. Nabubura na.
belt, mawawala na rin.
Ayan. So bali ito palang speedtuner is kalkal, no? Tama na?
Opo, kalkal siya.
Kalkal.
Oo. Kaya matibay. Yun naman ang laban dyan. Yung speedtuner, stock, kinalkal, one of the best na nagkakalkal na talaga sa atin dito sa Pilipinas, si Mickey.
Okay. Stock.
Dahil nakuha niya yung perfect pagkakakalkal sa mga
Miggy, ayun. Ayun. So, yun nga, sabi ni Boss mga bots is, ito palang mga bisikleta ni Speedtuner mga boss, no? So, mga hindi pa nakakaalam, ano lang yun, ano yan, stock na kinalkal. Ayan, so made by Micky Mazo, the mismong owner ng Speedtuner. Ayan. Si Boss is owner din to ng Speedtuner, pero distributors din siya dito sa Manila, mga mo, no?
branch na ho kami.
Branch dito sa Manila. Kumbaga si Micky Mazo, kung si Micky Mazo nasa Antipolo, itong Speedtuner mga kamos dito sa Manila, yan si Boss ang may-ari. Ayan. Siya na din ang gumagawa mga kamos, no? Meron din ba kasama yung tuning washer, no? Wala.
Usually sa Honda Beat, sir, kung nakikita mo tong washer niya sa gitna is masyado ng malaki. So, para i-add, pwede siguro mga 0.5 lang, pero usual kahit hindi mo na siya lagyan eh. Lalo na yung Honda Click. Ang nilalagay ko lang doon is 0.5 lang, no? So, ang tulong kasi ni washer, sir, is nakaka-dagdag ng arangkada. Dahil hindi na po, dahil ang laki na ho ng washer nito supposedly, kasi ang mangyayari kapag dinagdagan ko pa to, sir, is papagpag na tong belt.
Pero yung sa akin nilagyan mo? Ah, hindi na. Stock washer ko yun, eh, no? Papagpag.
Oo.
Ah, okay. So, ayan, sabi ni Boss mga kamos, hindi niya na nilagyan, dinagdagan ng additional na tuning washer yung motor natin. Kasi yung stock niya is suffice na yun mga kamos. So, tamang-tama na yun para bago natin fully drive case. And then, kung dadagdagan pa niya daw kasi ng tuning washer yan mga kamos, ang tendency mangyayari, papagpag yung belt natin. So, mamaya makikita natin yan mga kamos.
Hindi matatanggal.
Ayan. So, kung makita nyo mga kamos, yung pagkahigpit ni Bossing gamit yung impact wrench, hindi siya tuloy-tuloy. Pitik-pitik lang yung ginagawa niya.
Okay.
So, yun daw yung tamang paghigpit gamit yung impact wrench, hindi yung tuloy-tuloy daw. <laughs> Ayan, so the moment of truth mga kamots. Testingin natin yung testingin na yung bago nating pulley set with the 1,000 RPM na center and then 1,500 na clutch light.
Yun. So tama nga yung sinabi ni Bossing mga kamos na kung dinagdagan pa daw niya ng tuning washer yan, eh papagpag na yung belt natin. So hindi niya na dinagdagan mga kamos yung stock na washer natin, yun na lang yung nilagay niya.
Kung mga bago-bago pa yung belt, pwede ka pa magdagdag at least 0.5. Pero kung ang belt mo is luma-luma na, hindi mo na siya pwedeng dagdagan kasi manipis na yung mga kabilang dulo nung, ay magkabilang gilid eh.
Ibig sabihin, kung magbago pala ako ng belt, doon ako magdadagdag ng tuning washer.
Oo, pwede, possible. Kasi hindi ka papagpag doon.
Ah, sige. Ah, oo.
Dali. Hello?
Yan, so ayan na mga kamots, yung bago natin pulley. And then yung clutch spring, center spring natin. So nakakabit na rin dyan. Excited ako mga kamots na magamit tong si Blackybeat mga kamots after natin pa palitan ng pulley set. Kasi gaya nga sinabi ko sa inyo mga kamots, first time talaga natin magpalit ng aftermarket na pulley set. So first time ko pa lang din tong i-upload tong video na to mga kamots na nagpalit tayo ng CVT set. And then ang napili ko nga is yung Speedtuner. So nasabi ko na sa inyo mga kamos yung mga naging consideration ko kung bakit ko napili yung Speedtuner. Ayan. Alright, so yan mga kamos, bali tapos na nga ikabit yung bago natin pulley set and then mga bagong springs. So ang total nga pala na nagastos ko mga kamos sa pagpapalit ng pulley set and then papalit ng bola, clutch spring, center spring. So pagdating sa pulley set mga kamos, 1,650. Tama na ba? 1,650 yung isang buong pulley drive face.
Fully dry face.
And then pagdating sa bola, 350. And then sa clutch spring, 300, center spring, 450.
450.
So bali lumalabas na nagastos ko mga kamos is 2,750. Tapos hindi pa kasama yung labor doon mga kamos na. Ayan. So yan po yung nagastos natin mga kamos. No? So hindi siya ganun ka-pricey, pero again, yung quality mga kamos, same na same lang, no? So may bubuga rin talaga ang Speedtuner pagdating sa quality. So marami nang napatunayan yan mga kamots. Marami na rin mga sumubok and then nagpatunay na okay din ang Speedtuner mga kamots. Kumbaga budget meal. Kung budget meal lang ang kaya mo mga kamots. Ayan, so marami nagre-recommend Speedtuner. So tapos na yan mga kamots. So check naman natin kung kamusta yung nagkaroon ba. I'm sure naman magkakaroon ng pagbabago yan mga kamots kasi nagpalit tayo ng bola, nagpalit tayo ng RPM ng clutch tsaka center. Ayan. So expect natin na magkakaroon talaga ng changes from stock. So excited na ako kasi first time lang natin palit mga kamos, no? Ayan.
Moment of truth.
So sir, oh, na-explain ko sa'yo kanina. Diba pag naka-stock na spring ka, kapag piniga mo ang silinyador mo, tumatakbo agad. So, ang difference naman nun, compared sa mga naka RPM na spring na, is may delay siya.
May delay.
No? Nag-gain muna siya ng power bago siya tumulak. Tulad nito, silinyador ko. Baga split second lang bago siya gumano. Testing ko muna. Ay, iwan. Ayos na, sir.
Okay.
Pag nagpanggilid ka, dapat mong gawin, unang-una, kabisaduhin mo dahil yun pagkaka-delay niya, no? Hanggang dumating ka sa 500 to 700 kilometer ng pagpapalapat, mas magiging mas maganda na compared sa stock ngayon, mas iba na siya. Kapag na-meet mo na yung sinasabi ko sa yung kilometer na pagpapalapat, mas 5 to 700, mas gaganda pa to.
500, 700.
Mas halos tutulak pa siya lalo, no?
So ganun ka ano niya.
Kasi kailangan
So ganun yung break-in niya, 500 kilometers to
break-in period niya yun. Para at least mabanat-banat. Pero yung break-in period na yun, hindi mo siya kailangan dahan-dahanin. Kasi break-in ang makina. So, ang kailangan mo lang palapatin is yung panggilid.
Okay.
So, rat-rat lang. Hindi baby.
Okay.
Para mas maganda. Yun.
So yun mga kamots, sa paliwanag ni Bossing. So since nagpalit nga tayo ng bagong panggilid natin, eh, may break-in period na tinatawag yan. So ang break-in ng bago nating pulley, then yung mga springs mga kamots is 500 to 700 kilometers. So pag na-break in na natin yan mga kamots, yun dun na daw makikita talaga yung performance ng speedtuner. Yan, so yung paglapat niya. Ayan, so yun yung explanation ni Bossing kanina. So tayo naman mga kamots, i-ano naman natin to, i-test drive naman natin to. So wala lang akong dalang action cam mga kamots. So mamaya after natin ma-test drive, i-explain ko na lang sa inyo yung mga naging mararamdaman kong changes na pagbabago after natin magpalit ng CVT. So test drive na natin siya.
A few inches later.
Alright, so yan mga kamos, bali na test drive na natin si Blackybeat. So wala nga lang akong action cam na dala. So ito sasabihin ko sa inyo yung honest sa review ko mga kamos after natin ma-test drive yung bago nating CVT set or pulley set kay Blackybeat. So in terms of acceleration mga kamos, meron talaga siyang delay. No? So sabi ni Bossing, Normal lang daw yon. Pero pagdating mo ng, pag na-reach mo na yung braking period niya mga kamos, so mawawala na daw yung delay na yon. So hindi naman siya talagang totally delay mga kamos. Siguro mga 0.5 seconds lang yung delay niya. So okay na okay na rin. 1 to 0.5 seconds mga kamos. So yun lang yung delay niya. Ganun lang ka ano yung delay niya. Kabilis yung delay niya. And then pagdating sa arangkada mga kamos, wala akong masabi kasi from stock na arangkada natin, yung gamit natin yung stock na fully dry face natin, and then yung bola, center spring, clutch spring. So medyo nagkaroon talaga ng changes, difference mga kamos. Ang laki talaga ng difference niya pagdating sa, tsaka when it comes to arangkada, no. And then maano siya mga kamos, ma-response siya, responsive yung motor natin ngayon dahil nga sa bagong pulley set. And then ma-RPM siya mga kamos, kasi nga ma-RPM siya kasi nagtaas tayo ng RPM pagdating sa clutch spring tsaka sa center spring. So tamang-tama mga kamots, aakyat tayo ng Marilaque sa June 17. So may mga kasama tayo dyan na aakyat ng Marilaque. So mabe-break in natin to si Blackybeat. Although hindi naman siya talagang ganun kalayo, pero at least malalaman natin kung okay na okay siya sa mga akyatan kasi paakyat kasi dun sa Marilaque, sa Tanay. Ayan, so masusubukan natin to. So yan yung isa pang yan yung isang reason ko mga kamos kung bakit napili kong i-upgrade yung CVT niya kasi nga may rides tayo and then baka sumama din si manager. Ayan, so Father's Day din ngayon mga kamos, eh, yun na yung binigyan tayo ng budget ni manager. So maraming maraming salamat sa asawa ko sa budget na binigay mo sa akin para mag-upgrade ng CVT para kay Blackybeat. Ayan, so araw-araw din naman namin ginagamit siya mga kamos, so worth it na rin na ipa-maintenance natin siya. Bilan natin siya ng mga parts. Ayan. So again, shoutout dito sa MMS Speedtuner, Manila Distributor kay Bossing. Maraming maraming salamat. And then sa mga gustong mag-avail ng mga Speedtuner products dito, lalo-lalo na sa CVT sets mga kamots. Again, yan yung Facebook page nila. Message na lang kayo dyan. And kung ano yung mga available na CVT parts para sa motor ninyo ang gusto nyo i-inquire or gusto nyo bilhin. And address nila mga kamots, again, ito, flash ko na lang sa screen. Sa mga gustong mag-walk-in dito, pwedeng pwede naman. Basta mag-message na lang daw muna kayo mga kamos bago kayo pumunta dito kasi baka mamaya wala si Bossing dito. Eh, masayang lang punta nyo, lalo na sa mga malalayo. Again mga kamos, official distributor ng Speedtuner si Bossing dito sa Manila area. Ayan, so sa Facebook ko lang din nakita to. Kaya eh, malapit lang sa amin dito sa may Ipil, Tayuman. Ayan. So pinuntahan na natin, sinadya na natin. Ayan. So again, maraming maraming salamat mga kamots. And maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat sa mga subscribers natin. Abangan niyo pa yung mga i-upload natin video, lalo-lalo na yung rides na gagawin natin sa June 17. Stay safe, ride safe always. Peace out.